Wala, yun. Let's go.
<laughs> So, ayan na nga. Excited na akong may papatunayan talaga ako. So, ayan na nga mga guys. Meron tayong dala dito. Ito. Ah, uh, may rules kasi tayo dito. Walang kakain hanggat walang
Wala na huli.
huli. Yun. Kasi wala kami dalang pagkain.
Wala kakain ng lechong manok. <laughs> Hindi namin kakainin yung lechong manok hanggat walang huli. Bumili kami ng lechong manok. Pero ano lang yun. Hanggat wala kami ng huli, walang kakain.
Ito pang ano to eh. Casting ko isa itong malapitan lang. Pero isi-set up ko na rin baka sakali. Fishing kami ngayon. Fishing kami. Talagang ito yung sinadya namin dito.
Camp fishing.
Camp, camping and fishing.
Mm.
So, ano to eh, pang shore casting.
Yung mga ganyang brand yung madalas kinakapitan ng isda eh.
Oo.
Eh pero kasi yung mga tingting, bihira lang.
<laughs> Tingting at saka kawayan.
<laughs>
Dati namimingwit din ako kaso gamit namin, tingting lang at saka kabayo. Kawayan lang. Ayan, oh. Yun, oh. So, ayan, master. Mali pa yung nabili ko, pang kaliwete. Kanan ako eh.
Hindi ba pwede ilipat yan?
Hindi, ganyan lang talaga yan. Pero okay lang naman din.
Ay, yun lang.
Alright. So, ayan, ready na.
Yun.
Sa isang setup. Mamaya na, mamaya ko na i-ano yung mga ano. So,
Mga ano yan, nakakahuli yan ng mga whale shark.
yo.
Whale shark to ano, to basking shark yung kaya niyang makuha.
Ano ba ba? Ayun.
Itong isang isa setup, ito mga ano na to, pang cargo ship na yung nakukuha nito. <laughs>
<laughs> Ito, cargo ship ang kayang hulihin.
Yung mga cruise ship, yung kaya nito bingwitin.
Oo. Oh, kunyari, ano lang, whale shark lang. Ito, cargo ship na to.
Oo, manghihina yung angkla nung ano, mapuputol kapag ka <laughs> ng laman.
Nanlabad. Ayan. So, ito, madaling i-set up ito. Automatic na yan.
Ayun, kaliwete din. Ay, ano rin, kananete.
Ito, kanan to. Any, ah, ano to? Kahit saan.
Ah, oo nga no. Universal.
Versa.
Ito ano lang, fix lang, fix.
Ayan talaga. Oo. Ayan, ano yan eh.
Kanan lang.
Pero maganda gamitin yan sa mga ilog-ilog. Pang-ilog.
Hindi naman pe pwede sa ibabaw mo yan, oh. <laughs> Yung tali, parang ewan, para maging kaliwete.
So, ito kahit saan pwede na. Kaliwat ka.
Umiikot kasi yung ano niya eh. Ang galing.
Yan.
Jack, kung nanonood ka,
Wala.
save mo na si Rose. <laughs> Nasa basay ko si Rose.
So, ito madaling iset to. So, ang huhulihin natin dito talakitok. Na malalaki. Kaya kailangan natin ng maganda-gandang ano. twelve, twelve pounds yung ano ko. Tawag nito? Leader Linux. <laughs> Wala naman akong alam dito eh. Ito yung siset up ko.
Uh, dapat ano ka dito, professional mananahi.
Oo.
Kung hindi, hindi mo masaswak yan.
Nag, nag-research pa ako pa paano mag ano nito, magtali.
Dahil may pinipiling tali yung mga isda eh.
Oo.
Pag hindi yan.
Talaga tama yung pagtatali. Okay. So, isi-set ko na tong isa. Lalagyan natin ng ano.
Pasensya na sa tunog, kumakain kami ng mangwad.
<laughs> Titingnan natin kung makakachamba tayo dito. Ganito yan eh. Tingnan mo mga buhol, buhol professional. Oh. Hindi ko alam tawag dito pero ito yung napanood ko sa YouTube. Tapos ginaganyan niya. Yan. Tapos pagka ganyan, pag ganituhin mo. Tapos bubuholin mo ng gano'n.
Ang taling tawag sa ano na yan, tali ng kasal.
Para mali ah.
<laughs>
Mali nga. <laughs>
Okay, cut, cut, cut.
Cut, cut yun. Hindi.
<laughs> Iba pala yun, oo.
Hindi, iba pala yun. Pang direct pala yun. Ito naman, ito yung ano, ito yung talaga totoo talaga.
Ito, totoo na.
Hindi kasi marami akong alam na pang professional. Alam mo, professional kami mangingisda.
Mm. Namimili lang dahil na ano. Yung pang bagay lang sa isda na huliin.
Oo, ayan. Alam niyo bang anim na buhol yan? Nakailang buhol na ba ako?
Hindi. Basta pag professional kahit hindi mo binibilang, kusa na yun.
Ah, oo. Kusa na yun.
Nararamdaman na lang.
Yun ang malupit doon. O, tingnan nyo ah. Hihilahin ko ng ganyan. Oh. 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 Ay.
Sumikip na.
Oh. Ano naman yan?
Sa mga naglalalamove dyan, pwede nyo rin pag-aralan.
Pang professional. Professional lang nakakagawa niyan. Siyempre hindi mawawala ang nail cutter.
Kahit eh, humila pa ng ano yan, barko.
Hindi maaalis.
So mamaya, hindi yan ang gagamitin natin kasi malaki yung huhulihin natin.
Parang ano na, gummy bear.
Ito, titirahin natin. Talakitok. Hindi ko rin alam tawag dito. Ano ba tawag dito?
Arwana.
Basta, oh, ito yung bait.
Arwana bait.
Tragis, so nagka...
Nagkamot mo na. Kat.
<laughs> Alagat ka!
<laughs> Natusok ka.
Aray ko! Bayan!
Ikaw unang namingwit. <laughs> Ikaw unang nahuli.
Aray! Ang bihira, oh. O, kita nyo naman, ang tatalas niyan.
Mm, pag wala pang nahuli talaga yan.
Wala pa na. Ako nga, nahuhuli. Yan. So, ang tawag dito ay galunggong na kulay pula. Professional kami.
Red silver plated galunggong.
Professional lang ang nakakaalam nito. Aray! Aray ko! Tusok na naman.
<laughs>
Tingnan mo naman, ha? Pati tao nahuhuli.
Wala pa sa tubig yan pero nakahuli na. Paano pag nasa tubig pa?
Paano na lang?
Kahit bumpers, walang kawala.
Oh. Oh. Ano? Tayo eh. So, syempre, mamaya ko na ano niya.
Set up.
Ay, puta, mali. Mali.
Bakit? Bakit?
<laughs> Dapat nasa loob to. At professional.
<laughs> Professional nga. <laughs> Professional.
<laughs> Mali, mali.
Professional ako pero hindi ko pa nakuha yung certificate ko.
Oo nga, mali.
<laughs> Pinaano pa?
Professional. Pasensya na, ha.
Oo.
Nagkakamali lang ang tao.
Professional ako pero na yung certificate.
Professional ako pero di ko pa nakukuha yung certificate ko.
Oh, piniprint pa eh. Wait lang.
Dito, dito yan. Hindi, nagkamali lang. Tao lang.
Ah.
Oh, oh, at least, ibang
Pwede mo ulitin eh. Grabe naman kayo. Masyado kayong basher eh.
ibang basher.
Oh, nawala yung goma.
Hindi, okay lang yan.
Nawala talaga yun.
Oo, wala yan. Hmm, ayan, tumama na rin. O, ayan, tama na.
May isa pa.
Siyempre, gagamitin ulit natin yung pang-professional natin.
Oo, oh, tali.
Ay ko, sakit.
At tusok. Talim eh.
Nakakahiya itong binablog natin. Kasi wala tayong ano. Ikakat mo yun, di ba? Ikakat mo ba yun?
Hmm.
O, tingnan nyo ulit yung tali ko.
Hmm.
Pang-professional. O, di ba ganyan?
Kahit walang bilang-bilang pero tamang anim yan.
Oo. Anim. Anim na buhol.
Pakiramdam lang.
One, two, three, four, five, six. Tapos, may six na. Papasok ko ulit yung pabalik. Yan. Hihilahin ko ngayon yan. Ito lang ang alam kong tali eh. Parang mali ah.
Pwede na yan.
Hindi. Nawala yung bilang ko.
One, two, three, four. Umiikot pala, sumasama pala yung ano. Mali pala. Nakakahiya sa mga viewers natin. Ang yabang natin, professional tayo, tapos di tayo marunong. Ayan.
Intindihan nila yan. Mga professional din yung viewers natin.
Ah, oo. Maintindihan nila yan. Pero ang ganda ng pagkakatali ko.
Linis.
Linis, di ba? Kuko lang ang hindi eh. Ayan, oh. Magyayabang na tayo ngayon.
Kaya may nail cutter para panlinis ako.
Kaya, oh. Hmm.
Hmm.
Kahit barko ni Lucio Tan pa. Ayan na. So, syempre, ano yan. Ah, isiset ko lang muna ng semi-X eh. Fishing na ba tayo? Hindi pa.
Grabe, malayo pa.
Ay.
Layo lalakarin na.
Baka lang makahuli kami. Oh. Ayan mga master. Oh. Kita nyo, kumakapit agad.
Mm. Kahit sarili niya, inuhuli niya, oh.
So,
<laughs>
makita nyo, oh, galawang mga professional.
Tignan nyo bukas, maraming nakahiga na ritong huli.
Hmm. Susubok na ako ngayon.
Titikita na natin sila, huli na natin, titikita na. Ano nga to, dugtong?
Ah, oh, ano yan? Ang tawag yan, leader line locks. Ayan, ganyan talaga yan.
Ako, dugtong.
Para ano.
<laughs>
Kasi, ano yan eh, mas matibay ito para dito sa, so mali pa rin ang,
Mm. Iba yung ano nila, yung weight.
so mali pa rin yung tirada ko. Ano ba yun? Nakakahiya sa mga manonood ng fishing vlog natin. Wala tayong alam. Hindi, meron tayong alam. Kunwari tayo nga bida dito.
Mm. Ay, alam yan. Yung mga isda yung walang alam kasi hindi sila lumalapit sa ano.
Oh, kita nyo.
Kaya nga tayo nag-fishing para may maisda eh. Sila yung ayaw maki ano, eh, sama.
Oh, see? So, syempre, lilipat muna natin dito yan before. Kasi kailangan nakakapit dito. Aray, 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 aray. Aray! <laughs> No.
<laughs> Ano ba yan?
Grabe, tagal lang.
Lock? Lock?
Oo.
Para hindi umiikot.
Yan.
Kulang, kulang ang ano eh. Sobra naman.
Okay lang yan. So, sabit natin yan dyan. Ganyan ang pormahan yan eh. Para di malikot.
Ah. <laughs> Umaano pa siya oh. Nagsi-silver-silver ano pa siya.
Okay.
Nakinang-kinang pa.
Okay. Okay na ha.
Ayun na, sumenyas na yung mga ibon.
Dito na.
Ibig sabihin,
Patabi na natin to.
paparating na yung mga isda.
Itong isa, ito ang pang ano to eh, pang malaka, ito pang malakasan to eh.
Ano pang malayo? Ano ba yan? Pang malayuan?
Eh, ito yung mas mas matibay ito kumpara. Pero ito, mas easy ano to. So, bukas ko na gagamitin to.
Mas matibay yan.
Oh.
Pero mas, mas manipis.
Hmm. Pang malakasan ko to mga master. Ayun, pang pating yun.
<laughs>
Hindi ko muna si set up to kasi kasya ba ito sa loob ng tent ko?
Sa? Doon sa ibabaw mo.
Subukan ko na kaya mag-fishing, no? May mahuli kaya ako.
Try mo lang hanggat wala ano pa. Baka try mo muna mag-fishing ng walang video.
Ha?
Mag-fishing ng walang video. Tingnan mo.
Hindi, mas maganda yung may video. Mamaya makahuli ako dyan, hindi ko maano.
Um, eh, yan para ano.
Oo, so.
P O V lang. Nang nanonood ng nagpi-fishing. Dito lang video.
<laughs> Ayan, yan, ayan.
Hmm.
So, yan mga master, naka-prepare na ako. Mag, anong oras na pa?
Kasi
Ayun, pwede na. Mag-cast ako.